Bandang 12:00 ng gabi, huminto sa gilid ng kalsada ang isang motorcycle rider na si Elmer. Mahaba na ang biyahe niya. Pagod, pawisan, pero buhay na buhay na naman ang matagal na niyang tinatagong ugali na siya lang ang nakakaalam. Mahilig siyang mambastos ng mga babaeng pasahero. Minsan pasimple, minsan sobra. At ngayong gabi, may bago na naman siyang booking. Pick up, Mara. Drop off, Sitio Talabok. Gabi na, pero hindi nagdalawang isip si Elmer. "Mukhang maganda to," bulong niya habang papalapit sa pick-up point. Pagdating doon, nakita niya ang isang dalagang napakaganda. Mahaba ang buhok, makinis ang balat, at malamlam ang mga mata. Tahimik lang itong nakatayo sa ilalim ng poste ng ilaw na parang may hinihintay. Ngunit kahit tirik ang ilaw, may kakaiba. Hindi gaanong tinatamaan ng liwanag ang mukha nito. Pero sigurado si Elmer, maganda ito. Sobrang ganda. "Ma'am, nag-book po kayo?" tanong ni Elmer, sabay abot ng ngiti. Tumango lang ang babae. Si Mara. Humampas ang malamig na hangin. Hindi ito pinansin ni Elmer. Iba ang laman ng isip niya ngayon. "Ma'am, sakay na. Akap lang po para hindi kayo mahulog," sabi niya, may kahalong malisyang ngiti. Tahimik lang si Mara. Sumakay. Marahang yumakap, pero malamig ang kamay. Sobrang lamig. Napangisi si Elmer. Perfect! Pag-andar pa lang ng motor, sinimulan na ni Elmer ang kalokohan niya. Pasimple niyang idinidikit ang kamay sa hita ni Mara, isa, dalawang beses, parang walang pakialam. At gaya ng iba niyang nabiktima, wala ring sinabi ang dalaga. Pero kakaiba ngayon. Sa bawat segundo, mas lumalamig ang paligid. "Ma'am, ang bango mo," sabi ni Elmer, sabay bagal ng takbo pagdating sa madidilim na bahagi ng kalsada. Walang sagot. Nang umabot sila sa halos abandonadong tulay, nalingon niya si Mara. Doon niya napansin, wala nang nakakapit sa bewang niya, pero nandoon pa rin sa likod niya. Tahimik. "Sanay magbalance siguro," bulong niya, pilit aliwin ang sarili.
Habang palalim sila sa Sitio Talabok, napansin ni Elmer na kakaiba ang mga bahay. Madidilim, walang tao, walang tunog. Parang lugar na hindi pinupuntahan ng ibang rider. "Ma'am, dito ba talaga?" tanong niya. Doon lang muling nagsalita ang babae. Mahina, mababa ang tono. "Malapit na." Mas lalo pang napangisi si Elmer. Perfect, wala pang tao dito, isip niya. Hininto niya ang motor sa gilid ng daan. "Ma'am, baka gusto mong magpahinga muna. Madilim, baka may kailangan ka." "Meron," sagot ni Mara. Dahan-dahang tumungo. "May kailangan talaga ako." Lumapit ang mukha niya sa tainga ni Elmer. Ang hininga niya, sobrang lamig, parang mula sa loob ng kuweba. Nakinilig pa si Elmer, akala niya kung ano. Anong pagkain?" Pero hindi na siya pinatagal. Unti-unting itinangala ni Mara ang mukha niya at doon niya nakita ang tunay na anyo. Ang mga mata, hindi normal, kundi buong itim, walang puti. Ang bibig, humahaba ang punit, lumalapad ng sobra habang unti-unting lumilitaw ang mga panging na matutulis parang kutsilyo. Ang balat tila nagdidilim, nagiging anino. "Bakit parang nagdidilim yung mukha mo?" Hindi na matapos ni Elmer. Dahan-dahang lumawak ang ngiti ni Mara, parang hindi mukha ng tao. "Hindi ba ito ang gusto mo?" Bulong niya. "Yung maganda? Yung tahimik? Yung hindi sumisigaw?" Napalunok si Elmer. "Ha, aswang ka!" Sigawan niya, halos mabali ang boses. Ngumiti ang dalaga. "Parehas lang tayong sa impyerno ang bagsak, kaya huwag kang magmamalinis." Nagpumiglas si Elmer, pilit ini-start ang motor, pero bago pa niya iikot ang susi, may malamig na kamay na humawak sa batok niya. "Huwag ka nang tumakbo," sabi ni Mara. "Matagal kong kitang hinihintay." Para siyang nakuryente, nabitawan niya ang motor at tumilapon siya sa lupa. Gumapang siya paatras, nanginginig ang buong katawan. Pagharap niya, nakatayo si Mara sa gitna ng kalsada pero hindi siya tao. Nakausni ang likod, parang may nakatiklop na pakpak. Patay sindi ang ilaw ng poste at ang anino niya, hindi pang tao.
"Tulong! Tulong!" Sigaw ni Elmer. Pero wala. Walang bahay na bukas, walang tao, walang makakarinig. Dahan-dahang lumapit si Mara. "Hindi ka ba nang bibiktima ng mga babae, Elmer?" Ang boses niya parang sabay-sabay na bulong. Nanlaki ang mga mata ni Elmer. "Paano mo?" "Matagal ka na kitang sinusundan. Lahat ng ginawa mo, naaamoy ko." Habang lumalapit siya, humaba ang braso niya, lumabas ang mahahabang kuko at ang bibig bumuka ng abot tainga. "Tama na yan," bulong ni Elmer habang umiiyak. "Maawa ka." "Wala kang awa noon." At sa huling sandali, ang isang malagim, mahaba at matinis na sigaw ang umalingawngaw sa Sitio Talabok. Kinabukasan, natagpuan ng isang residente ang motor ni Elmer, nakatihaya sa gitna ng kalsada. Pero si Elmer, wala. Naiwan lang ang helmet. May tatlong malalalim na bakas ng kuko. Sa lupa, may lahabang bakas ng dugo, parang hinila papasok sa kagubatan. May nakakita raw ng isang babaeng naglalakad kinabukasan. Mahaba ang buhok, malamig ang mata, at nakangiti. Wala raw siyang anino. At mula noon ay iniwasan na ng mga motorcycle riders ang Sitio Talabok kapag hating gabi dahil baka ang susunod nilang pasahero ang maging huling biyahe nila.